Kain na tayo, mga idol. Pitakak tato. Nagadu sili na. Wow. Ang gaganda ng kwan, bunga ng ampalaya ko. Ang dami kong okra. Ang dami kong ampalaya, bunga. Marami na rin akong talong. Kain po tayo. <clears throat> Ando doon pala sa malayo yung tilapia. Saan mas masarap kumain? Sa class na restaurant o dito sa bukid? <clears throat> Mas masarap dito sa bukid.
Sa class na restaurant, pagandahan ng nguya. Pinong-pino ang galaw. Pagka andoon naman sa bahay o kaya sa bukid, <laughs> hindi na pino ang galaw. Bahala na dyan kung galaw-gaw na. <laughs> Di po ba? Nagsasabi lang ako ng totoo. Kaya mas masarap pa rin kumain dito sa bukid. Alam niyo nung araw, kukwento ko ah. Magpapalit ako ng cheque sa Far East Bank. Mag-comment lang po kung sino po maraming nakakaalam sa Far East Bank. Doon sa iikot ka lang na gano'n, meron ng restaurant doon. Di ba meron pang tumutugtog doon? Anong tawag doon? Violin ba yun? May hugasan doon, hindi ako nagkukutsara. Ganito, ganitong ganito ang galaw ko. Maraming kumakain. Pinagmamasdan ko ganun eh, sa akin sila nakatingin. Nakakutsara silang lahat. O di ba bidang naging labas ko ron? Ganitong ganito ang subo ko. Pati mga waiter eh, na kwa, pagka gusto mo pang kumuha ng kanin. Kasi doon sa bungad na ganun, meron kang tray. Tuturo mo lang yung mga putaheng gusto mo. Pagka pumasok ka na sa loob at kinulang ang kanin mo, may waiter doon.
Pwede ka pang humirit ng extra. Kilala ako doon. Lalo yung guard. Pagka inabutan ka ng alas 3, sarado na, hindi ka na makakapasok. Lalo pagka andun yung manager. December 23 yun eh. Napagsaraduan yung kasama namin na contractor. Tiga Bulacan. Anong pangalan na yun? Kinausap ko lang yung guard. Nag-iikot pa raw yung manager pagka umalis, pagbubuksan niya. O di nagamit ko yung kwan, yung power ko na tuwing Biyernes kasi ang palit ng kwan eh. Cheque namin eh. Meron silang pinaka-box na gano'n. Naguhulog ako doon. 100 ng 100 tuwing Biyernes. Kaya nakilala ako ng mga guard. Nagamit ko na yon, yung power ko na yon, nung napagsaraduan na yung kaibigan namin na contractor na isa. Kaya yung mga hindi madadamot, matatandaan ka ng tao. Yun ang kapalit. Sasalin ko lang dito. Oh, gaganda ng talong ko, oh. Ay, nababangga nyo.
Ay, siya nga po pala. Kapag kaayaw na tayo ng isang tao, hintuan na natin. Pasensya po, ginutom ako. Papala pa ako. Isang pala. Manamis-namis lahat ang kwan. Nako, mahaba na. 10 minutes na. Napahaba yung kwento ko. Kinakain nila ito, itong tira ko na ito. Pati ampalaya ko, manamis-namis na rin. Baba! Kapandak ka. Napakasarap. Yung salitang napakasarap, meron pa po doon mas masarap. Napakasarap.
Malapit na akong magpagupit, mga idol. Malapit na akong magpapogi. Minsan, kung ano suot ko dito sa bukid na nagtatanim, at bigla akong may bibilhin sa baryo, hindi na ako nagbibihis. Puro putik ang paa ko. Damit ko. Napakasarap. Maraming maraming salamat, mga idol, sa walang sawang panonood nyo po sa akin. Ay, I love you all.